<laughs> Wow, may gulay. At ito po yung ating mga gulay na nakuha. Pamatid uhaw. Kain po tayo. Mm. Sarap. Hello po. Good morning po sa inyong lahat. Yan, bali ngayong umaga po ay kami ni Bossing ay maglilinis po dun sa aming taniman. Si Bossing po ay magagrass cutter, tapos ako po ay magagamas po ng mga damo. Grabe, bilog na bilog ang araw. Napakaaliwalas po. Tapos ay masarap ang simoy ng hangin. Yan guys, at nagkakapilaan po si Bossing para malamnan ang sikmura at kami po'y magagrass cutter at maglilinis kami sa taniman.
Mhm.
Si Milot naman po ay maiiwan dito sa kubo at siya po ay magluluto ng aming almusal. Para mamaya pagbalik namin.
Kahit maya, kahit maya maya ka pa minute magkuhan na.
Oo.
Mga anong oras?
Pagka kami nakaisang oras na.
Take your time. Yeah. <laughs> Tinitisting po ni Bossing yung kanyang grass cutter. Kung aandar.
Gagawa lang ako ng na.
Ano, tara na!
Gagawa lang ako tapsi. Bakit pati magbibihis pa?
Ah, <laughs> oo nga pala. Yan guys, at papunta na po kami. Doon po sa aming halamanan para maggamas at maglinis. Anong bagang plano natin doon sa ating talong? Ating papadpadan, puputulan, o ano?
Bunutin na. Bunutin na.
Bubunutin na. Ayaw mong putulan.
Ay, ganun din lang.
Sakto naman po yung aming pag-ano ngayon. Paggagamas at makulimlim ang panahon.
Hindi ka mag...
Yan guys, at nandito na po kami sa aming taniman. Ito po yung ating mga talong na ito po lilinisan namin ni Bossing at tataniman po namin ng panibago. Ayan, meron po ditong pataba nasa sako. Yun po yung organic na pataba. Ay saan? Dito na rin na.
Bali, binunot ko po itong mga kamote at itatanim ko po ng bago. Maganda po sana doon sa may kubo kasi marami pong manok si Bossing. Ay hindi, hindi po magkakaigit. Ito po yung ano ah. Kakahigin laang din. Habang nagagrass cutter po si Bossing, ay pipitasin ko na po itong mga talong na maliliit. At ito naman po ay pwede pang gulayin. Kukuhain ko na po. Kahit lang po ganitong maliliit ay matigas na, tapos parang may uod na po. At natanggal na naman daw po yung tamsi.
Ay, tayo bit-bitin. Kakay kulang pa yata ito atang tamsing gawa.
Ay, doon ka muna ah, sa atang pag... Uh...
Ay, hindi dito ka magtanim ng kamuting bagin.
Ah, dito.
Dito ah.
Ah, sige.
Eh, yun lang yung tabi oh.
Ay, ayos mo, baka umandar ha.
Hindi, hindi under yan. Ayan, at naglalagay po si Bossing ng talim ng grass cutter. At ayaw ko pong ibabat ko na. Mahirap din pagpapatay-patay ng makina. Dapat po talaga may taga-kabit. Oo.
Ano kasi po? Ano kaya? Kulang yan ay yung tamsi. Mayat maya ay malagot.
Oo. Hindi dapat ay gagawin.
Ano yung nalalagot, Bossing?
Hindi, ah, sa may lagay na yun.
Doon.
Oo.
Magtatanim na po ako ng mga kamoting baging. Medyo malalim po yung hukay na ginawa po natin dahil parang mainit po ang panahon ngayon. Ay ibabaon po natin ng medyo malalim para hindi po agad malanta. Ito pong ating tanim. Ayan. Mabubuhay kayo ha. Dito pala may puso ng saging.
Ba?
Dapat ay tatabasin. Hindi, hindi mo mabunot.
Hindi palabas. Hindi.
Abay, siyempre yung mga ugat niya.
Kalabasa, may bunga.
Gagras ka tere na lang di yan. Ito lang.
Ito, ito.
Ha? Pero kung magtatabas ka pa.
Ay, ito ano.
May talong pa pagadi yan. Yung pong mga puno ng talong ay tatanggalin na po ni Bossing. Maugatan eh. Ah, okay na yun. Garas ka tere na lang. Lilinisan lang muna nata at saka natatatamnan pagka umulan.
Kung kailan umulan.
Para may pandilig.
Ay, tatapon mo.
<laughs> Oo. Ipunin mo lang diyan. Pinapakita ko lang muna ikaw. Saan ko itapon? Doon na, sa may lambak. Sa may...
So,
Sayang yung mga kapayaan eh.
wala ka naman ito.
Mga lalaki.
Alay. Inik.
Uy, malalaki yung ating kuwan diyan, eh. Tagnong. Ay, di dito lang natin matatamnan ah.
Isa. O isa.
Iisa. Isang puno. Gawa ng malalago na dito yung ating mga ano ay kamoting kahoy.
Doon sa kabila.
Dito ah, eh. Yung iba. Tigkabilaan na lang yung ating talong. Isang puno na lang palang mailagay nata dito. Tapos yung iba ay dito ah. Sa kabilang side.
Siguro, Bossing, ay malalaki ang magiging laman na itong atang kamote, han eh.
Pag naglaman, pag naglaman,
Abay, ha? Abay, bakit hindi? Abay, uha po, ang kagaganda. Matataas po pati.
ba,
<laughs> Ano ito, kuwan? Puso ng saba.
saba,
Wow, may gulay.
my goodness.
Tama-tama, aking ilalaga yung talong. Saka ito. Sausaw sa bagoong. Sarap. Ayan guys, at ito po yung ating mga gulay na nakuha. Ayan po, at nahawa na po. Dito sa side na ito.
Busin ko na itong tamsi.
Kaya grass cutter ka na uli.
Ubusin ko na itong tamsi. Ah.
Ito pong puno ng sili ay may mga bunga po. Gagamasan ko na lang po yung gilid tapos lalagyan ko po ng pataba.
Ang grabe, ito ko. Aba, ano pa ganun?
Ay, joke ah. Oh, ayan, ay. Kuha ka na isang mura diyan ah. Makainom, wala ka ng tubig eh. Hindi ako nakapagdala ng tubig. Kuha ka.
Nakamuting bagay.
Ay.
Di malalampa.
Kaya nga, tatakloban ko nga nito.
Ah,
Susungkit muna po si Bossing ng isang buko. At kami po iinom at talagang mauhaw na. Hindi ako nakapagbao ng ano ay. Oh, bayan.
gasa ko.
<laughs> Ikaw na, tigay nakabota.
Ah, basa nga eh. Mabasa nga.
Diyan ka lang tumungtong sa ano ah. Yan. Pamatid uhaw.
Pagod. Ano? Pagod din pala pag gano'n.
Oo.
Pamatid uhaw.
Ano pa matid uhaw? Pagtanggal uhaw.
Ganun din iyon. Okay na yun, may butas na. Ano yan, gumaan na. Buko. Sarap.
Oh. <laughs> Siya po ay naggamas din. Ah, nagtanim. Saka namitas ng gulay na talong na maliliit at akin na pong pinapitas. Ubos mo han eh.
Marami pa.
<laughs> Akala ko ubos mo.
Sarap. Malamig-lamig. Gusto mo pa?
Pag... Ah, ako uminom pagka maliit ang butas. Maliit ang lagok. Tipid.
Gusto mo yung malaki ang lagok.
Oo.
Malaki ang lagok. Siya nga, honey. Buko nga. Ayan, honey. Kainin na nata. Oo, ay, uhalibagin ka na.
Walang taklo ba?
<laughs> Li, liig mo rin ang pagtamnan ng kuwan.
Hindi mo pinagdala.
<laughs> Ng kamote. Wow, ay balubi.
Yan.
Sarap na ito.
Ito.
Okay na. Yun na. Tapyasin mo.
Alin?
Yun ah.
Tatapyasin na yun. Patudo.
Malinis na ito.
Mm.
Kain muna po tayo ng buko. Kain po tayo. Mm. Sarap.
Oo.
Kain po tayo. Sarap. Libreng buko. Mm. Sarap. Tanggal ang pagod. Mm. Busog. Solve. Wala na yung kapartner, yung buko.
Wala.
Sarap. Ah, ito ahan eh, ang sa susunod. Atang antam, anta, antabayanan natin at baka gumango.
Ay, kukunin. Kukunin ni Kari Boy.
Po, may isa pa pong buwig. Ayan guys, at amin na rin pong binubunot.
Bilangin mo kung ilang puno ang mapapatanim.
Bunot na rin po. Tataniman na lang po ng bago. Saan ko itapon iyan? Hindi nga pa.
Tama din pala naman makakuha ng puno, masira.
Ilimpin mo uli ang timba doon ah. Sa kuwan.
Nakalos.
Binabawasan ko po ng dahon itong kamyas para po mamunga. Meron naman po siyang bunga. Kaso lang po ay kakaunti yung bunga niya dahil puro dahon po. Kaya ang ginawa ko po ay saka ang ganito daw, yayabatin mo. Parang gaganunin mo ah.
Bakit po?
Para mamunga. Oh, mamunga kayo ha. <laughs> Mamunga kayo ha. Damihan niyo ng bunga. Babawasan ko ng dahon. Masyadong malago yung dahon ay, kaya ang bunga ay kakaunti. Ayan guys, at bali, tapos na po kaming maggamas doon po sa aming munting halamanan. Sa mga susunod na araw na lang po kami magtatanim. At bali, nandito na po kami sa kubo. At si Milot po ay nakapagluto na ng aming almusal. Kakain muna po kami. Kain po tayo.
Susunod.
Kami po ay kumakain na ng almusal. Pinagluto po kami ni Milot. Thank you Milot sa masarap na almusal. Pakita mo Milot yung aming ulam. Meron po tayo ditong pritong itlog na may kamatis, may tuyo at saka po spam. Sarap. Kain po. Masarap po ditong kumain.
Lalo po ngayong summer.
Mm. Ginhawa po ng, ng ano, ng hangin. Yan at bali, hanggang dito na lamang muna po ulit itong aking vlog at muli, maraming maraming salamat po ulit sa inyong lahat sa walang sawang pagsuporta at panonood. Mag-ingat po tayo palagi at God bless po sa inyong lahat.
Kita baga ako.
Bye-bye!
Kita baga kami.